What is the voice of the people? That's the end.
Gikumpirmar ni suspended Cebu City Mayor Mike Rama nga wala na'y mahitabong Rama Garcia tandem sa umaabot nga piniliay. Gani managlahing higayon nga nagpaila sila mga grupo ang Partido Kusog ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ug Partido Barug Team Rama. Kagahapong adlaw, Setyembre twenty-four, gipaila-ila na ni Rama ang sobra twenty ka mga miyembro sa iyang grupo nga posibleng magpapili sa umaabot nga midterm elections. Lakip sa mga posibleng kandidato nga kasamtangang incumbent Cebu City officials sila Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros, City Councilors Francis Espares, Joy Pesguera, Noel Wenceslao ug Philip Zafra, Congressman sa South District Edu Rama ug S K Federation President Rhea Jacosalem. Laing mga posibleng kandidato sila A B C President Franklin Ong, Novi Abella, Mayan Agipo, Ramon Alcoseba, Carla Henry Aman, Gremar Barete, Harry Eran, Ayan Hasamal, Ernest Herrera, Ray Lauron, Nelvin Legaspi, Clyde Limpag, Rex Milan, Maria Pino, Jessica Resch, Colin Rosell, Mikel Rama ug Kevin Sanchez. Gipasalig sab ni Rama nga suportado gihapon silang grupo ang eighty ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Gihimakak sab niya ang iyang pagbiya sa iyang mga kaniadto kauban sa Partido Barug nga anaa na karon sa Partido Kusog.
Sige, istorya, ako'y namiya. Anong naa ka? Dondon Hontiveros. Anong naa man sa kadinhi? Franklin Ong. Nganong naa man na sila dinhi? Nganong naa man ni sila? O nganong naa man mo?
Apan gipahimugatan sa maong grupo nga panahon pa sa filing of candidacy nila mahatag ang final nga lista sa ilang mga kandidato. Sa laing bahin, nikatap karong adlaw ang kopya sa desisyon sa Office of the Ombudsman nga duna sila'y nakitang probable cause nga mapasaka ang kaso nga three counts sa kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act batok kang Rama. Kini human nga giingong illegal ang appointment ni Rama sa iyang duha ka brother-in-law ngadto sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Matud pa sa legal team ni Rama nga dili kini angay ikabalaka kay anaa pa sa investigation phase ang maong kaso.
Uh, it's nothing to be alarmed about, especially sa at kaning makabasa ni ng mga supporters sa akong amahan. Kay ang only meaning here is na human na ang Um, or not not yet even concluded ang investigation phase ani na case. It's not yet finished kay mo bitaw mo file mi sa next na um, remedy, which is a motion for reconsideration.
Dugang pa nila nga mas hanay ang pamaagi karon sa opisina sa Ombudsman itandi sa niaging kaso nga nakapasuspenso ni Rama og laing pito pa ka mga kawani niini.
Pasalamat ta pag-ayo sa office sa Ombudsman that we are being uh, properly served, no, with notice. Unya kini sad siya nga notice sad uh, the legal team of Mayor Rama will come to face this squarely.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.